Write little love notes and a post and then I post it on your front door. Show up in suit and tie with a rose and with a roses from your front yard. Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan. Oh, babe, haranahin
Video yan, sabayan mo, dito mo lang i-click ah.
Tayo magpunta, yung tipong kahit wala, wala. O kaya bigla may breakfast in bed, just to keep you interested. Lahat ay dahil wala lang. Write little love notes and a post and then I post it on your front door. Show up in suit and tie with a rose and with a roses from your front yard. Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan. Oh, babe, haranahin kita. Saan man tayo magpunta, yung tipong kahit wala, wala. O kaya bigla may
Ay! Oh! Oh! Ayan na, oh! Ay siya! Ay, may 20! Oh, 20 yan! Ayaw mo pa diyan! Oh, may talaga na-request pa. Oh! Oh, ayan na! Oh, bakit ito madadami meron po eh? Oh, ayan na! Oh! Oh! Ayaw mo sa 20! 20 rin naman yung kasunod! Ala naman! Ala! Sige! Ayaw pa sa 20! Sa 20 rin lang papatak! Oh, 20 rin yan! Ayaw pa rin! Aba, ay talagang! Eh, 20 pa rin yung kasunod! Ay, talaga naman, oh! Oh! Ayan na! Oh, 20 rin yan! Ayaw mo pa rin yan! Aba, ay talaga mo pa rin yan! Oh! Ay! Ayan na! Ayan na! Oh! Ayaw mo pa yan! 20 rin yan! Ay! 20 yan! Oh! Oh, lalapit na to! Oh! Ayan na! Oh! Ay! 50 ayaw mo pa yan! 50 yan! Nadali na ng oras yun. Ayan yung pabaho ng lola. Lumuha na yung baso. Nadali ng kalahati. Ay siya ikakabaak na yan.
Wala. Ay! Hindi na lang! May tapat na 20! At para makakakuha ng 20, kung mapuputol.
Hintay mo pa.
Hintay, makaputol.
Oh, ito, ito.
Oo, sige. Ay! Hindi na puputol, hindi na puputol po. Ay, talaga naman. Talaga naman. Ayan na, ang 500.
Dapat mabigat-bigat.
Ay, nalayo yan? Nalayo na po. Ayan na. Ayan na, mapuputol na.
Wala.
Trial pa lang yan, trial.
Hawakan.
Sige, wag ko, kuhain mo pa. Tawag, tawag!
Kayo.
Ay, kuya! Duga! Bawal nga daw ay! Mama yun, bawal kayo, ang duga! Uy, wala ang duga yun!
Paramihan! Paramihan niya, paramihan! Sige lang, diretso lang!
Sige. Ano yan?
Ay!
Palit, palit.
Ay, hindi ako na!
Bilis lang muna kayo, ang dami niya.
Uy, ba't ang duga?
Kayo! Huwag kang mag-ano ng sayo!
Mamaya nga ito disqualify. Kaya hindi sila magtawanan.
Pag naubos na, wala na.
Oo. Ano na? Para na kayo mga payaso.
Kaya yan, pahingi ko isa.
Bawal, bawal humingi.
Oh, yan, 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 eh.
Baliktarin mo.
Ano ba ito mga kasama ko mabigat ay?
Oh.
Ayos yan.
Paramihan niya na, paramihan.
Dami na sayang dito.
Ay, April, ayusin mo.
Hawakan naman tayo.
Uy, bawal yan. Taglag mo yan.
Mayaman na. Go na, go na.
Uy, ano ba oh?
Huwag kasi kayo tumawa. Panta kasi Nico.
Happy New Year kaya pala.
Oh, yan na, yan na.
Kuya.
Wala na titira. Wala titira kay Chachay. Wala pa naman pasali kay Chachay. So, madami na ito mga ito. Kanina kayo pala. Wala na kayo.
Huwag mo ganun.
Pwede kayo magpalit. Pwede kayo palit.
Dapat dinamihan.
Ay! Bawal ko! Yes! Ako sila, oh.
Wala na, ubos na, panalo na kayo.
Okay lang yan. Hanggat paramihan niya. Paramihan. Ayos lang yan.
Para may niya, meron pa.
Sige, paramihan yan.
Be, asan pa yung ano? Lagyan mo pa, dali. Lagyan mo pa sila.
Hindi, bahala sila magdakot yan.
May oras yan, baliw ka.
Hindi na yung oras hanggat pag di naubos.
Oo, paramihan nga yan. Kaya nga yung tapon nyo. Kaya nga diskarte.
Paramihan, paramihan.
Kaya nga wala, dapat ay walang mga
Bebe, oh.
Oh, nagpalit sila, oh, nagpalit oh.
Ayan, si Nico nakuha, oh.
Uy, akin yan, akin yan, uy.
Ay, hindi ako makakita.
Marami na yung dito sa kabila. Oh, time's up na! Time's up na!
Wala na, panalo na.
Sabi ko naman sa inyo, inita na po si Kapitan at si Pati Minor.
Walang lalaro. So, mayroon pa po kay Mani. Nagkasog! Apas! Layas! Sasayaw din na po yan. Sasayaw na din po yan si Apas. Sasayaw na din po si Apas.
Ayan, ayan! Ay, hirap! Eh! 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 Oy! Loading! Loading! Ayan na!
Sabi na sa inyo ay, isang 22, saka isang 32 sa parada. Ang diferensya ko, 10. 10 pala.
Ah! Una!